Pag may bahay, sakay.
Ano? Paano kita?
Okay ko, yun. Imagine ko, di naman ako mag-uban. <laughs>
Paano kita?
Sa tunga lang dayon kita, Vikings.
Paano kita?
Guys, muna, kay di man kita, ha? Huwag kita man. Sabihin na to si Shena, nakatagay to eh.
Gago. Imaginary ko.
Guys, iabot ni Mika.
Sige, galing nagkatakaran. Ah. May free concert kami iya. Free concert. Nami magbaktas. Wow! Naay may baha.
Dagat! Ay, dagat!
Ay, pwede gali ro. Pwede gali mag-agi man. Pwede man gali.
Bawal ka rin mag-walking.
<laughs> Nagawa kay Rotita. Nandito kami sa mga puno. Maraming puno.
Ang future forester niya ay nandito.
Ay. Maraming puno. Puno ng saging. Puno ng...
Puno ng langka, puno ng niyog. Tikas-takas, tubok-tubok daw, ano nanda oh. Basta kasagingan nanda, no?
Ano?
Ayun, yung mga, yung mga, ano, mga, mga manukan. Ang putik-putik. Yan, puno. Maraming puno. Puno.
Maraming mga green.
Puno ba? Puno ng saging. Puno ng, is this mahogany? No?
No. Halos saging lahat. <laughs> May puno ng niyog.
Saging. Puno ng niyog.
May puso. Ang daming puso. Pero ikaw wala kang puso.
Madaming green. Green.
Pero mas green-minded ka.
<laughs> Pero mas green-minded si Mikay.
Hindi.
Ang putik-putik, buti nag-slippers kami. Totoo yan.
Tamang desisyon sa buhay.
Ayan. Si Tita Perds, oh. Puno. Matcha sa dating bagay ang namon ni Paadto.
May Shena yan.
Oo. Hmm. Galing nga malawak do, ano?
Mabuhi na!
<laughs> Ah, sorry po. <laughs> Gusto makaratag Sprite, Sprite.
Saan na to patungo? <laughs> Ako ang galing ako.
Ngani.
Hindi ko pala magustuhan ano, no? Um, i-invite.
Hi guys.
Tat apat nga series.
Pampilahon da?
Up at.
Apat nga series ginlampas Reject.
Reject kami. Sakit pa marinig ka. Oo.
Gago tuod. Hambal ba ikot na nagkuta namin ako nakasayang kita. Hambal kuwa pa makon day gago tuod kunana.
Tangina mo maton.
Pero ay Kyle nga ano, ay Kyle ba nga notes?
Ano na?
Mul multo.
Hmm? Ah, okay.
Ah.
Mo ka ba na gina-food it pamati tag multo.
Tag tag iya ka sa bus kasi bigla akong naparelapse sir na. Harar bagay kay Kyle na kanta.
Kasi ko sa park.
Buhay pa rin si doon na pa hulog
Ay sige dira.